Hi guys! Welcome to my YouTube channel. So for today's video guys is i-share ko sa inyo sa mga baguhan pa lang, sa mga bagong subscribers ko, sa mga hindi nakakilala sa akin. Ako nga pala ay isang online seller ng mga ukay-ukay. At isa din po akong full-time mom sa dalawa kong anak. Dahil LDR kami ni Mr. at nasa ibang bansa siya nagtatrabaho, kaya ako lang talaga ang mag-isa na mag-live selling sa aking panindang ukay-ukay, mag-picture, mag-post, at saka magde-deliver, at saka maghatid sundo pa sa aking mga estudyante. Nag-enjoy naman din ako guys, pero may time talaga na hindi ko kaya silang ipagsabay. Lalo na pag mas sobrang busy na ako sa paninda ko ukay-ukay at saka may mga estudyante pa ako, may activity ba sila sa school, kaya hindi ko talaga sila kaya isabay. Hindi naman ako robot para hindi ako makaramdam ng kapaguran. Kaya napagdesisyonan ko guys, lakas loob ko na talaga na ihinto ko na lang muna yung pagtitinda ko ukay-ukay. Kaya sa mga katulad ko dyan na nag-online selling, patuloy nyo lang yan kung kaya naman ninyo. Pag hindi naman kaya, huwag nyo na lang po ipilit kasi kawawa naman din yung katawan natin, nag-iisa lang. Kung saan kayo masaya, doon lang kayo. Dati masaya ako, sobrang saya ko dito na nag-online selling ako. Ngayon lang talaga na hindi ko kayang isabay ang pag full-time mom at saka pag online selling ko. At yun lang guys, salamat sa iyong panonood. Ingat!
Amping! God bless! See you sa next vlog!